Medyo nararamdaman mo na gumiginhawa ng konti ang buhay.
Opo.
Naka-aircon, siguro may konting expenses para sa mga bagets.
Opo.
Ano ang pakiramdam nun?
Opo, opo.
Yung kumbaga hindi na puro need. Yung napunta na kayo sa nasa wants na tayo.
May leisure na, yes. Kasi luxury talaga ang aircon, kuya, eh.
Ano pakiramdam? Oo.
Ngayon, kuya, nakabili na rin po ako ng kutsyon. Yung makapal-kapal siya, kuya, medyo mahal.
Seryoso?
Opo, kasi dati po naglalatag lang po kami, tapos medyo manipis lang yung kutsyon namin.
Oo.
Ngayon, kuya, king size na yan siya. Kaya dati double. Ngayon talaga kahit mag-ikot kami ng ganun, kasya na talaga, kuya. So, ang saya po. Next ko po yung bed frame. Alam mo, kuya, pakiramdam ko doon po nagsimula din yung healing ko talaga. Nung nararamdaman ko po na kaya ko pala kami.
I'm glad I met you.
Thank you.
I'm glad I met you. I'm glad that I get to work with you. And I hope a lot of moms learn from you. I'm so proud of you.
Thank you, kuya.
Napakalayo pa ng mararating mo. Kaya maglakad ka na, simulan mo.
Thank you.
Hindi.